Bakit ang daming kabayan na babae ang may jowang batang Pakistani sa Dubai? Let me explain something. Ayon sa latest chika ng mga tindera sa Al Rigga ay tumataas na daw ang bilang ng mga kabayan girls na nai-inlove sa mga batang Pakistani dito sa Dubai. At ang tanong ng madla sa Dubai ay, bakit? Let me explain something. Ito yung mga halo-halong dahilan, hindi lang sa libog, pero syempre may konti na doon. Number one dyan is, laging present si kuya. Hindi tulad ng ibang lahi, ang batang Pakistani na jowa mo eh parang in time sa work, never late. Laging nagte-text ng where are you, uh, you eat, you happy. Mm, ganon, yung kahit hindi mo pa alam kung malungkot ka, alam na niya, emotional support with a side of chai. So number two naman is sila ang master ng effort games. Yung kahit sahod nila eh hindi pa man kalakihan, marunong sila mag-surprise na may pa-roses sa duty, may pa-burger kahit kabuwanan, at minsan may pa-prayer pa kung kinakailangan mong magpakabanal. Sila yung low budget, high effort jowa na minsan mapapamahal ka naman talaga. So number three, they are young, hot, and very available. Most of them mga early twenties, bagong dating sa U A E, walang kakilala at naghahanap ng ilaw sa dilim, A K A kabayan na may sariling room at work visa. Ay, charot. Eh si ate stable ka naman, may work sa hotel, may rice cooker pa, boom, love story na agad pa, ganon sis. So number four naman is mahilig kasi sila sa mga, mga mapag-alaga. Gusto nila yung nagluluto, naglalaba, nagkikiss sa noo at ibig sabihin, you are my queen, my life, my madam, parang teleserye pero may kasamang sabay laba ng uniform niya. Tsaka, <laughs> uniform, ikaw dapat yung gawan nun, di ba? Okay, number five, yung kung may tiyaga, may kabayan. Minsan kahit alam ni ate na hindi pa sure ang future with him, napamahal na rin siya ng todo kahit sino ba naman kasi ang ayaw ng taong consistent, sweet, at always on call. Minsan love nga talaga, no? <laughs> Hindi ito logic, this is love. Ang love ay nakakabulag, nakakapatay ng senses. Okay? So ito talaga ang totoong trivia eh. Ang mga batang Pakistani sa Dubai ay parang budget meal. Simple, mura, pero nakakabusog ng damdamin. At ang mga kabayan nating mga babae ay parang ulam. Kahit ilang ulit ng init-initin, masarap pa rin pag may nag-aalaga. <laughs> Charot. Char lang. So that's all for today and see you on my next review.